Sa I F M News!
At sa ating good news naman po, estudyanteng tindero ng chicken pastil sa Urdaneta City, bitbit ay pangarap at inspirasyon sa kapwa estudyante. Para sa good news na yan, kasama natin, ikwento mo, Idol Tita Ronnie.
Sabay sa bitbit na higit apat na raang piraso ng chicken pastil na araw-araw na naibibenta ng estudyanteng si Sherwin Ballesteros ay ang inspirasyon na hatid din ito bilang isang first-year college student sa kursong Bachelor of Secondary Education, major in Social Studies sa Urdaneta City University. Nagsimula si Sherwin na magbenta nung siya grade ten pa lamang at nagsilbi na itong bilang pangunahing pinagkukunan niya ng pangtustos sa pag-aaral. Sa simpleng pagsubok, unti-unti niyang nakita ang potensyal ng kanyang produkto. Sa halagang twenty-five pesos hanggang thirty-five pesos lamang niya binibenta ang bawat isang sukat ng chicken pastil na swak sa bulsa ng kapwa niya estudyante. Sa pagbubukas muli ng klase ngayong taon, bitbit ni Sherwin ang panibagong pag-asa na meron itong pagkukunan ng pang-araw-araw na pangtustos sa kanyang pag-aaral at makatulong rin sa kanyang mga magulang. Si Sherwin ay inspirasyon ng kasipagan, diskarte at determinasyon. Sa kabila ng mga hamon sa buhay, pinatunayan niyang walang hadlang sa taong may pangarap at pagnanais na makapagtapos sa pag-aaral. Yan ang ating good news for today. Ako si Idol Tita Ronnie Tatak, I F M.
I F M News. I F M News. I F M. I F M News.